Hi guys, it's me Jeanne and welcome or welcome back to my YouTube channel. So, usapang solar eclipse tayo dahil ilang araw na lang ay magaganap na yung sinasabing greatest American solar eclipse. So, this particular day on April eighth sa mga particular din na oras on North America. So, ang total solar eclipse could be a once in a lifetime experience, kaya marami yung mga nag-aabang na mapanood or ma-experience ang phenomenon na ito. According to Feng Shui, ay wag na wag na wag kayong directly na lalabas at titingala to experience the solar eclipse or the four minutes of darkness na sinasabi nila na magaganap on April eighth. So, according to NASA, uh, it will happen on uh, ten A M to two P M U S time. So, di ba may twelve to thirteen hours uh, interval yung U S sa Philippine time. So, kung ten A M sa kanila, sa atin, gabi na siya mangyayari or yung time na yon, gabi na dito sa Pilipinas. So at least, nasa bahay na tayo at uh, under our roof, shade. So, mas safe tayo sa effect or sa hindi magandang effect ng solar eclipse na ito. So, sinasabi nila, uh, affected pa din ba yung Philippines ng solar eclipse since hindi naman siya uh, makikita or ma-experience or hindi naman mangyayari dito yung pagdilim uh, ng araw or ng daytime dahil nga sa solar eclipse. So, uh, isa lang naman yung universe, isa yung kalangitan. So for me, at according din sa ibang mga feng shui masters, better be safe pa din kasi, kasi nga may masamang effect yung uh, directly na nasa labas ka on that particular time kung saan mangyayari yung eclipse on April eighth. So there are some facts and theories presented. Makikita natin sa Google na naging example si President Trump ng uh, kung saan nagkaroon siya ng effect sa kanyang kabuhayan kahit gaano ka sikat, gaano siya kayaman, During twenty seventeen eclipse in U S, uh, pinakita at ginawang example talaga si Trump. Kung mag-research kayo sa Google, makikita na siya yung picture na ipinapakita kung sino ang mga taong directly na tumingin, tumingala during uh, solar eclipse na walang ginagamit na uh, mga visors or shades or glasses na protective against uh, the lights coming from uh, that phenomenon. Kasi merong mga uh, sunglasses na for eclipse purposes talaga. So, uh, on Google, nagkalat yung pictures ni ex-President uh, Donald Trump kung saan uh, tinanggal niya talaga yung eyeglass, uh, yung eyeglass, your sunglass niya, at tumingala at tiningnan yung solar eclipse last twenty seventeen. And after that, ay yun na yung mga sunod-sunod na hindi magandang pangyayari sa kanya. So sinasabi nga na meron talagang seven years of bad luck kapag ginawa mo yon. At isa pa sa sinasabi talaga ng Feng Shui, a big no-no yung paglabas kapag nangyayari ang isang eclipse. So lalo na ngayon kasi total eclipse talaga, as in hindi lang siya partial, totally magkakaroon talaga ng kadiliman on some particular minutes, four minutes yung sinasabi nila, pero hindi siya sabay-sabay. So depende sa pagdaan ng uh, araw on that certain uh, area sa North America. So mararamdaman yung total eclipse na ito uh, sa Canada, sa U S A, sa Mexico at sa iba pang mga areas na meron mga long list of places na pinapakita from the list na inilabas ng NASA. But of course, meron namang pwedeng gawin para mabawasan yung effect ng uh, phenomenon uh, na sinasabi nila kasi bad omen daw yung mga eclipse. Ever since pa naman sa mga kaninunuan natin, uh, hindi talaga daw maganda yung effect ng eclipse kasi uh, isa siyang pangitain kung saan sinusundan siya ng maraming mga bad incidents according to our historical past. So, Uh, para mabawasan yung effect na ito or para hindi tayo masyadong magkaroon ng worries, April five, Friday, three days bago yung April eight, ay mas magandang gawin yung mga ritual ng pampaswerte or proteksyon, lalong-lalo na sa mga kabahayan natin. Kung ano yung mga ritual na nakagawian yung pampaswerte sa bahay, kagaya ng mm, paglilinis or paglalagay ng asin in certain areas, lalong-lalo na sa mga bintana or sa doors, kasi yun.
kung saan pumapasok yung enerhiya. So, para ma-purify yung energy na papasok sa ating bahay against this, uh, bad or medyo tagilid na phenomenon na sinasabi on April eighth. So, mas okay na maglagay tayo ng mga protection at pampaswerte sa gilid ng ating mga bintana, ng pinto, para ma-purify yung energy na papasok sa ating bahay. At dahil nga protection siya, so it's advisable to do all the rituals before April eighth. At dahil nga Friday bukas, so it's better to do it tomorrow on Friday kasi, uh, according to Feng Shui, mas maganda yung effect ng mga rituals on Tuesdays and Fridays pag sa mga araw na ito siya ginagawa, at perfect timing kasi it's still three days before the event of that certain solar eclipse na siyang pinaghahandaan natin. Of course, we're always hoping for the best at syempre mas safe at mas kampante tayo pag alam nating, uh, may mga ginagawa tayong protection, ritual against such, uh, hindi masyadong magandang phenomenon na pwede ngang may effect na masama sa daloy ng energy, enerhiya or energy na papasok sa ating bahay or magaganap at mangyayari sa ating buhay. So, wala namang mawawala pag ginagawa natin ang mga ito. So, kung ano yung mga mas nakasanayan yung, uh, ritual, so you are always free to do that before this April eighth na solar eclipse. And I hope all is well para sa ating lahat. At yun lang. Thank you so much for always watching and for always dropping by some comments and likes on all my videos. That's all. Thank you.